Nakakapagod. Hanggang kailan natin dadanasin ang ganito kabigat na parusa ng kalikasan? Sana ay hindi na ito magtagal pa.
Noong unang panahon sa isang maliit na nayon kung saan ang mga mamamayan ay lubhang naghihirap, karamihan sa mga mamamayan ay pagsasaka ang ikinabubuhay. Ngunit tila naging maramot ang kalikasan sa mga tao. Dahil sa loob ng isang taon ay tila napakahaba ng tag-init. Kung kaya't ang mga lupain na dapat sana'y dalawang beses mayroong aanihin, ay kadalasang walang palay na tumutubo. Karamihan sa mga magsasaka ay halos sumusuko na. Si Limuel ay isa sa mga magsasaka na nagsusumikap na mabuhay sa pamamagitan ng pagtatanim. Palibhasa ay bata pa, ay may sapat pa siyang lakas at sipag at tiyaga upang magpatuloy sa pagsasaka kahit ang mismong lupain kanyang inaararo ay tila nais nang sumuko.
Hindi ka pa ba nagsasawa na mag-araro? Ang lupa ay tigang, kaya kahit ilang beses mo pa itong pasadahan ng araro, ay walang mangyayari. Walang tutubo dyan, kahit damo.
Walang matigas na lupa sa taong naghahangad na makakain at umani ng biyaya. Kung hindi ko ito gagawin, ay sinong gagawa nito para sa akin? Kung susukuan ko ang tigang na lupa, ay kailan pa may biyayang uusbong mula rito? Ang isa pa, hindi ako nag-iisa sa aking layunin. Kaagapay ko si Islaw. Alam kong hindi niya ako iiwan kailanman.
Si Islaw ang kalabaw na tanging naiwan ng ama ni Limuel nang ito ay pumanaw. Ang tanging kayabanan niya, ang tanging kaibigan na laging nagbibigay sa kanya ng kagustuhan pang kumapit sa napakaliit na pag-asa para mabuhay.
Halika na, Islaw. Marami pa tayong bubungkalin. Pasasaan ba at pagdating ng panahon ay mayroon din tayong aanihin? Alam kong napakasipag mo. Pasasaan ba ay masusuklian din ang ating mga paghihirap?
Higit pa sa hayop, para kay Limuel, si Islaw ay isang kaibigan at tangi niyang pamilya nang siya ay maulila. Kasama niya ito sa lahat ng bagay, sa trabaho, sa pagkain, at kahit sa pamamahinga sa ilalim ng mga bituin. Pagkatapos ng maghapong hirap at pagod, ay magkasama ring nangangarap. Isang hapon, habang ang araw ay marahang lumulubog, ay tinabihan ni Limuel ang kaibigang kalabaw sa tabi ng ilog at muli na naman siyang nangarap.
Naisip mo ba, Islaw? Ano kaya ang pakiramdam ng isang mayaman? Walang problema sa pagkain. Bagkus ay iniisip pa nila kung paano ito uubusin. Ano kaya ang pakiramdam ng mahiga sa malambot na higaan? Sa loob ng marangya at malaking bahay?
Nakatitig lamang si Islaw sa kanya na tila ba nauunawaan nito ang kanyang pagkauhaw sa karangyaan at tila ramdam nito ang labis niyang pagkaumay sa araw-araw na alok ng kahirapan. Marahan itong tumango at tila pinapagaan ang kanyang pakiramdam.
Hi! Pero ang lahat ay tulad ng mga bituing iyon sa langit. Napakahirap abutin ng aking pangarap. Kaya ang lahat ng aking pangarap ay isang imahinasyon na lamang na makapagpapasaya ng aking pagod na isip. Ang mahalaga ay ang ngayon. Nakasama kita, Islaw.
Niyakap ni Limuel si Islaw at hinaplos ang mukha nito. Na tila ba ipinaparamdam sa kaibigan na sapat na ang presensya nito upang makumpleto ang kanyang buhay. Nang gabing iyon, ay tila may hiwagang nangyayari kay Islaw. Ang buong katawan nito ay tila nagliliwanag na buwan sa kailaliman ng gabi. Kinaumagahan, bago pa sumikat ang araw, pupungas-pungas na bumangon si Limuel upang kumuha ng tubig sa balon. Nang umagaw ng kanyang pansin ang hiwagang nangyayari kay Islaw. Marahan niyang kinusot ang mga mata sa pagbabakasakaling bumalik sa normal ang lahat ng kanyang nakita. Ngunit sa kanyang pagdilat ay walang nagbago. Dahil kitang-kita pa rin ng kanyang dalawang mata na ang dalawang sungay ni Islaw ay tila lumiliwanag. Nang lapitan niya ito, ay lalo siyang nagulat.
Magandang umaga, Limuel.
Nanlaki ang mga mata ni Limuel sa nakita at narinig.
Nagsasalitang kalabaw? Islaw, nakakapagsalita ka? O, ako ay nananaginip lang.
Huwag kang matakot, Limuel. Hindi ka nananaginip. Totoong naririnig mo ako at ako ay nakakapagsalita.
Pero, paanong ikaw ay nakakapagsalita?
Ang pusong marangal at ang puso mong busilak ay dinidinig ng mahika. Itinuring mo akong para mong tunay na kapatid. Panahon na upang suklian ko ang iyong kabutihan.
Lalong kuminang ang dalawang sungay ni Islaw na nakapukaw ng pansin ni Limuel.
Ang iyong sungay.
Ang aking mga sungay ay hindi pangkaraniwan dahil ito ay isang uri ng napakataas na kalidad na ginto. Kapag kinuha mo ito, Limuel, ito ay magbibigay sa iyo ng iyong matagal nang ninanais sa buhay. Ang pangarap mo ay matutupad at mararanasan mo na ang pakiramdam ng isang mayaman.
Ano ang ibig mong sabihin, kaibigan? Hindi kita maintindihan.
Putulin mo ang dalawang sungay ko. Higit pa sa pinakamahal na ginto ang halaga ng mga ito. Sapat upang ikaw ay mabuhay ng marangya at hindi na maghihirap pa.
Totoo ba ang sinasabi mo, kaibigan? Pero paano o yun gagawin?
Putulin mo gamit ang pangkaraniwang patalim. Ngunit sa sandaling makamit mo na ito, ay hangad ko ang kaligayahan mo magpakailanman.
Ang ibig mo bang sabihin ay,
Napayuko ang kalabaw na si Islaw at bumalong ang kakaibang kalungkutan sa mukha nito at hindi naitago ang butil ng luha na pumatak mula sa mga mata nito.
Ang aking sungay ay karugtong ng aking buhay. Sa sandaling makuha mo ang ginintuan kong mga sungay, ay kasabay nitong mauupos ang aking hininga.
Nanlaki ang mga mata ni Limuel sa mga sinabi ni Islaw at dahan-dahang bumalong din ang mga luha nito sa kanyang mga mata.
batid kong ramdam mo ang pagnanais kong maging mayaman, Islaw. Pero, batid mo rin na nakukontento na ako sa aking mga imahinasyon at pangarap. Hindi ko kailangan ng gintong sungay mo para ako ay yumaman. Ikaw ang kailangan ko, Islaw. Higit pa sa kayamanan ang mawawala sa akin kapag ikaw ay pumanaw.
Niyakap ni Limuel ang kaibigang kalabaw na noon ay hindi na napigilan ang emosyon. Bumuhos ang masaganang luha at ang bigkis ng pangako ay kasing higpit ng yakap ni Limuel sa kanyang kaibigan, na kahit na anuman ang mangyari ay hinding-hindi niya ipagpapalit ang kanyang kaibigan sa kahit na anumang pinakamakinang na hiyas sa buong mundo. Sa pagdaan ng mga araw ay nagbubunga ang pagsisikap ni Limuel at Islaw dahil kahit paano ay may umuusbong na palay at may mga gulay sa paligid na sapat upang may makain sa araw-araw.
Hindi nakaligtas sa paningin ng mga kapitbahay ni Limuel ang kakaibang sungay ni Islaw, lalo na kapag ito ay tinatamaan ng sikat ng araw. At hindi rin nalingid sa kanila na ang mga sungay na ito ng kalabaw ay isang ginto.
Bakit hindi mo putulin ang sungay ng kalabaw mo, Limuel? Aba, napakalaking biyaya ng mga gintong iyan. Sapat upang ikaw ay mabuhay na marangya.
Hindi ko ninanais ang kayamanan kung ang buhay ni Islaw ang kapalit. Ang kayamanan ay mauubos. Ngunit ang pagkakaibigan at pagmamahal ay mananatili kailanman.
Aba, kung ako sa'yo, ibebenta ko mga gintong sungay. At ang kabuuan ng kalabaw ay maaaring ibenta rin sa atayan sa pamilihang bayan.
Umiling-iling lamang si Limuel. Ang mga ganoong pasaring ng mga taong nasisilaw sa kislap ng gintong sungay ni Islaw ay naging pangkaraniwan na lamang sa kanya at ni minsan ay hindi nadala ang isip niya sa mga payo ng mga ito. Isang araw ay may isang mayamang alahero ang dumating. Nakarating pala rito ang balita tungkol sa gintong sungay ng kalabaw. Sinuri niya ito sa pahintulot na rin ni Limuel. At maya-maya ay sinabi nitong babayaran niya ang kalabaw sa halaga na gusto ng binata. Ngunit mabilis ang kanyang desisyon at walang pagdadalawang isip na tinanggihan niya ang alok nito.
Hindi mahihigitan ng kahit na anong kayamanan ang buhay ni Islaw. Mapakalis ka na.
Isang gabi ay may mga aninong gumagalaw sa bakuran ng tahanan ni Limuel. Ang may-ari ng mga anino ay ang mismong alahero na nagnanais bilhin ang kalabaw. At may kasama itong dalawang lalaki na may maiitim na balak. Kukunin nila ang kalabaw na si Islaw nang walang paalam. Itinali nila ang kalabaw at sinubukang kaladkarin ito. Ngunit dahil sa komosyong nangyayari sa madilim na bakuran, ay umatungal ng malakas si Islaw. Dahilan upang magising si Limuel at lumabas siya ng bahay upang makita ang nangyayaring kaguluhan.
Bitawan niyo siya. Huwag niyo siyang kaladkaring parang hayop. Kaibigan ko siya.
Kung gayon, ihanda mo na ang sarili mo sa pagkawala ng iyong kaibigan. At ikaw, magpaalam ka na sa kanya.
Ngunit bago pa nila makuha ng tuluyan ang kalabaw, ay biglang nagliwanag ang kabuuan ni Islaw. Mas maliwanag pa sa sinag ng gintong araw, patindi ng patinding liwanag na halos bumulag sa mga mata ng mga magnanakaw. Dahilan upang magsipulasan ang mga ito. Ngunit may kakaibang naganap. Pagkatapos ng liwanag at pagbalik sa normal ng lahat, ay nawala si Islaw at lumagapak sa lupa ang isang ginintuang bagay na hugis puso at kasinlaki ng puso ng isang kalabaw. Napasigaw si Limuel pagkakita sa nangyari. Batid niyang sa pangyayaring iyon ay inialay ni Islaw ang sarili nitong buhay upang mailigtas ang kanyang buhay. Nilapitan niya ang gintong puso at iniyakan iyon ng labis. Islaw, huwag mo kong iwan, kaibigan. Para mo nang awa. Hawak ang gintong puso ay labis na nagluksa si Limuel. Hindi niya sukat akalain na iglap ay mawawala sa kanya ang pinakamamahal na kaibigan. At siya ay iiwan nito. Kinabukasan ay nagdesisyon si Limuel na ilibing ang gintong puso na pinaniniwalaan niyang puso ng kanyang kaibigang si Islaw. Napakakinang ng gintong puso, sapat upang siya ay mabuhay ng marangya. Ngunit aanhin niya ang kayamanan kung bahagi ng kayamanang iyon ang pinakamahalagang bahagi ng alaala ni Islaw na nagpapatunay na ang kanyang kaibigan ay may dalisay at gininto ang puso. Ilang araw ang lumipas, ay may napansin si Limuel na tumutubong binhi sa mismong lupa kung saan niya inilibing ang gintong puso ni Islaw. At araw-araw ay mabilis itong lumalaki. Hanggang sa ito ay maging isang ganap na puno. At laking gulat niya ng isang araw ay nagsabog ng napakakinang na liwanag ang punong iyon. Liwanag na kumalat sa kabuuan ng baryo. At ang bawat lupain sa baryo ay naging masigla, mataba at handa na upang magbahagi ng masaganang ani. Simula noon, ang bawat pananim ng mga mamamayan ay mabilis na umuusbong upang maging gininto ang palay. Ang lahat ay umaani ng masagana at wala ng mamamayan ang nagutom. Dumaan ang napakahabang panahon, ang puno ay lalo pang yumabong.
Ang mga dahon ay tila kumikislap na parang esmeralda. At kapag umiihip ang hangin, ay parang naririnig ang mahinang atungal ng kalabaw na si Islaw. Sa ilalim ng mayabong na puno ay lagi nang nagpapahinga si Limuel na ngayon ay matanda na. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang mga pangarap ni Limuel na nagkakaroon na ng katuparan ay lagi niya pa ring ikinukuwento sa kanyang kaibigan.
Islaw, alam kong sa mga sandaling ito, ikaw ay payapa na. Mahal na mahal kita, kaibigan.
Umihip ang malamig na hangin. Humaplos ito ng banayad sa kabuuan ni Limuel. At sa mga sandaling iyon, ay batid niyang hindi pa rin siya iniiwan ni Islaw. Lagi akong nasa tabi mo, Limuel. Lagi. Ang tunay na pagkakaibigan ay hindi nasusukat sa anumang salita o kahit sa pinakamataas na uri ng kayamanan, kundi sa kabutihan ng puso, pagmamahal at katapatan sa lahat ng panahon. Kapag tayo ay nagbibigay ng taos sa puso, kahit walang kapalit ay nagiging mas mahiwaga at mas maganda ang daigdig. Hanggang dito na lamang at sana ay may napulot kayong mahahalagang aral sa ating maiksing kwento. Muli ay hayaan ninyong batiin ko ang mga solid supporters ng ating channel na walang sawang nanonood at nag-iiwan ng napaka-positibong mga komento. Shout out po kay Mervy, Rian, Sharon Lipa, Yayan Bernaldo, Jasmine Rivera, at sa lahat po ng mga solid na taga-subaybay. Maraming salamat sa walang sawa ninyong pagsuporta. Inspirasyon po kayo para lalo ko pa pong pagbutihin ang paggawa ng mga kwentong kapupulutan ng mga aral. Maraming salamat. Ingat po at God bless sa ating lahat.